Siya ba?
Opo, siya po.
Ikaw ang babae ng asawa ko?
Wow!
Kapal naman ang mukha mo? Ano pinakain mo sa asawa ko para ipagpalit ako sa'yo? Ha? Magkano? Nakalimutan ko yung line ko. Ba? Siya ba? Ikaw ang babae ng asawa ko?
Wow!
Siya ba?
Siya po.
Ikaw ang ipinagpalit ng asawa ko sa akin? Nag-ayos ako, nag-ayos ako. Maayos na maayos ako. Nag-makeup pa nga ako eh.
Wow!
Hindi ko akalain na ipagpapalit ako ng asawa ko sa isang... Anong nakain ng asawa ko at pinagpalit ako dito?
Okay ka lang, miss?
Sigurado ka?
Hoy, mister. Hindi yung sinasabi mo.
Po.
Okay ka lang?
Siya ang hampas lupang ipinalit sa akin ng asawa ko.
Opo.
Gano'n na kayo katagal? Magtapat ka! Gano'n na kayo katagal ng asawa ko?
Wow!
Aba, hindi mo alam kung anong pangalan ng kalaguyo mo? Siya ba?
Opo, siya po.
Wow!
Ikaw ang kulasisi ng asawa ko?
Ma'am, sandali lang po. Siya po yung ano, kausap.
Kulasisi!
Sandali lang po.
Hindi po umaalis na dito.
Magkano?
Wow!
Magkano sa sunod na linya mo?
Ah, magkano ang lutong ulam ngayon?
Magkano? Magkano ang lutong ulam ngayon?
Wow!
Ayun. Tama. From the top po kaya tayo, ma'am, ulit.
Ulitin na naman.
Opo, sige po. Dapat hindi pa siya sasagot eh.
Siya ba?
Siya po.
Siya. Anong pinakain mo sa asawa ko para ipagpalit ako sa'yo? Magkano ang kailangan mo para hiwalayan mo ang asawa ko? Ora mismo. Babayaran kita. Magkano? Magkano? Ano nga? Sunod. Magkano?
Magkano ang mga bilihin ngayon?
Magkano ang mga bilihin ngayon? Yun ba?
Opo, ayun po yung susunod na line po. Opo, tama po, ma'am.
Ah, okay na. Okay na. Kabisado ko na yung line.
Ma'am.
Hindi, nag-practice lang. Alam mo kung bakit eh? Ha? Nasa Wow Mali po kayo eh. <laughs>
Eh, hindi nyo nga ako kilala, tapos.
Kilala kita. Ikaw ang dahilan ng mga gabi-gabi kong pag-iyak.
Wow!
Ha? Ikaw ang dahilan sa gabi-gabi kong kaiintay sa asawa ko dahil hindi umuwi.
Okay ka lang?
Okay lang ako. Oo. Magkano ang kailangan? Ay, hindi mo kailangan ng pera ko?
Ha? Sigurado ka? Magka, ano susunod na line doon?
Magkano ba ang pamasahe ng M R T ngayon?
Magkano pamasahe? Magkano pamasahe ng M?
Ito po yung lines niyo, ma'am.
O sige. Tama.
Ito, ma'am.
Pero tama yung kabisado ko, ano?
Opo, tama po.
Siya ba?
Siya po, ma'am. Kitang-kita.
Siya ang babae ng asawa ko?
Opo, kitang-kita ko po.
Ano nakakatawa? May mas nakakatawa pa dyan dahil nasa Wow Mali ka!
Ate, ayan, kumaway ka. Dahil kamukha mo si Veronica Dalmacio.
Kaway ka, kaway ka, kaway ka! Dali, dali, dali!